Mas pinaaga na ang magiging pasok at uwian ng mga empleyado sa lahat ng LGU sa Metro Manila simula po yan sa susunod na linggo. Yan ang naisip ng MMDA at Metro Manila Mayors para paluwagin ang trapiko sa NCR. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Simula sa Lunes, April 15, mas maaga na ang pasok at uwian ng lahat ng empleyado ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila. Sa ngayon, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang schedule nila sa trabaho. Pero sa bisa ng MMDA Resolution No. 2408, gagawin na itong mula alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Inaprubahan ito ng Metro Manila Council o ng mga mayor sa NCR. Layunin nitong mapagaan ang daloy ng trapiko sa Metro Manila. Sa pag-aaral kasi ng MMDA sa mahigit 600,000 empleyado ng gobyerno sa Metro Manila, mahigit 100,000 ang may sariling sasakyan. Ang ideya, kung mapapaaga raw ang pasok at uwi nila, hindi sila sasabay sa rush hour at mabigat na traffic sa mga lansangan. Kaya naman hinimok din ng MMDA ang lahat ng national government agencies na gayahin ang ganitong sistema. Pwede rin daw itong idaan ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang executive order.
Direct service provider ng serbisyo publiko.
Pero ang ideya ng adjusted office hours ng gobyerno, kinuwestiyon ng grupong Courage o Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees.
Eh, may ano po yan na sila ng gawa ng mga ganyan na hindi man lang nakukonsulta. Sabi sa saligang batas, yan na kailan talaga ang inaasahan ng publiko.
Handa naman daw sana silang sumunod. Ang kaso?
Gawa sila ng gawa ng mga ganyan na hindi man lang nakukonsulta. Sabi sa saligang batas, may karapatan manggagawa sa pribado at publikong sektor na makialam o at least makisangkot sa pagbubuo ng mga patakaran na may kinalaman sa amin. May kinalaman sa amin yan sa pagpasok namin yan eh.
Duda rin ng grupo kung talagang gumawa ba ng pag-aaral ang MMDA sa lagay ng trapiko sa Metro Manila. Giit nila kahit alas 6 pa lang ng umaga, may traffic na.
Ang traffic umaabot din kahit lagpas na ng 5, 6, minsan lalabas ka ng office 8 o'clock ng gabi, traffic pa din.
Hinaing pa ng grupo bakit tila tao raw ang kinukontrol samantalang dapat mass transportation ang ayusin. Sagot naman ng MMDA,
Ang permanenteng solusyon sa lumalalang traffic ay infrastruktura tulad ng kalsada at tulay, efficient mass transportation, decongestion ng NCR, at epektibong polisiya sa trapiko. Sa amin pong palagay, mas epektibo po ang koordinasyon sa bawat ahensya ng pamahalaan.
Iba naman ang nakikitang solusyon ng National Economic and Development Authority o NEDA. Tingin nila mas mababawasan ang traffic sa Metro Manila kung ililipat na sa mga probinsya ang nasa 20 opisina ng mga ahensya ng gobyerno. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.